Hello guys, welcome to todays Topic TV. Dito sa Plaridel, Bulacan, isang tindera ng resto ang nabiktima ng ipit at palit pera modus. Sa video makikita ang isang lalaking umorder ng dalawang tapsilog sa halagang 220 pesos. Nag-abot ito ng 1,000 pesos na bayad para sa kanyang inorder. At dahil 220 ang kanyang nakuha, susuklian siya ng tindera ng halagang 780 pesos. Kumuha ang tindera sa kaha ng isang 200 pesos, isang 500 pesos, isang 50 pesos, isang 20 pesos, at 10 pisong barya, total of 780 pesos. At nang iabot na ng tindera ang kanyang sukli, bigla itong nagtanong kung matagal pa ba ang kanyang order. Sabi ng tindera ay isasalang pa lang ito.
Kuya, hindi pa po. Salang pa po.
At habang kinakausap niya ang tindera, binawasan nito ng 500 pesos at 10 pesos ang kanyang sukli at inilagay nito sa bulsa. Sabay sabing ikakansel na lang daw niya ito dahil nagmamadali sila.
Kuya, paano ba yun? Hindi na lang makancel yan.
Subalit ang perang kanyang ibinabalik ay 270 pesos na lamang.
Paano mo lang 70 mamaya? Hindi ko na pa-cancel na. Hindi ko na. Hindi na lang backward mamaya.
At dahil sa pagkainis, dismayadong kinuha ito ng tindera, subalit hindi na niya napansin kung magkano ang perang ibinalik sa kanya.
Nag-order na.
Kumuha ang tindera ng 1,000 pesos para ibalik sa kanya. Subalit pagmasdan ang nangyari. Agad niya itong ibinulsa at mabilis na pinalitan ng 100 ang 1,000 pera. At dahil sa pagkabigla ay agad naman itong pinalitan ng tindera ng isa pang 1,000. Kaya maliwanag na 1,410 ang natangay sa kanya. Kung sino man ang nakakakilala sa taong ito ay maaring ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan. Maging mapagmatyag, alisto at alerto upang hindi tayo maloko. Shout out muna sa inyo mga katopics, at maraming maraming salamat po sa panonood.